Merong mga times na may tanong eh, panay ano eh, panay tungkol sa issues, no? So sinasagot ko. Now, alam natin lahat yung nangyayari, napapanood natin. So nangyari yung kay Celis tsaka kay Doc Lorraine.
Mhm.
Tapos no, nagpirmahan yung mga PMA and then ayun na, nag-comment ako. Galit na galit ako doon dahil sa nakita ko na masyadong tinratong kriminal yung dalawang tao na ano lang sila, witness lang sila.
Opo.
Tapos simple tanong lang na ano nangyari doon sa 1.8 billion, totoo ba yon?
So,
Eh biglang kulong na. And then nga na-threaten yung SMNI, tas patong-patong na yon, yung ICC kay Duterte, lahat yon. Yung kay Sara, pinainan siya. Alam naman natin, pinainan eh. Tas walang imik. Eh kinumpanya ko parehas yung dalawa, si BBM at saka si Sara. Binoto ko parehas.
mhm.
Okay, back to you.
Next question, sir. Ito kasi yung kamakailan ay lumabas itong balita na tungkol po sa mga Armed Forces of the Philippines at dito kay PNP Chief Acorda. Regarding po daw doon sa tinatawag na destabilization na hinihikayat yung mga general o mga PMAers o PNP whatsoever na nasa gobyerno. Ano po ang masasabi niyo po dito? Kasi parang napo-point po kayo dito ng at saka ho yung isang general, ano? Parang kayo ho yung napo-point dito na nababanggit. Ano po? Ano masasabi po niyo diyan sa ganyan pong pahayag?
Wala, ano lang, walang destabilization. From my point of view, walang destabilization. Katang-isip lang yung destabilization. Unang-una, wala ka na sa serbisyo. Anong puwersa mo? Kaya yung mga troll, tama yung sinasabi nila eh. Oh, sige, magpirmahan kayo. Mag-manifesto kayo. Eh, sino ba ang tao ninyo? Yung ganun ba? I would like to stress that, ano, kahit na may kaalaman ng mga retirado, wala na kami masyadong pakialam sa ano, kasi we have done our part, nagserbisyo na kami. But pagka may dumadating na mga situations na kinakailangan na tayuan mo yung bansa, eh lalo kunyari, sinalakay tayo ng ibang bansa, eh talagang tatayo kami. Pero kung kunyari dumating do sa punto na yung mismong gobyerno eh oppressive, ano din kami, yung nagsasalita kami as the citizens of the Republic. Eh, malalakas, malalakas lang ang loob dahil sa, siyempre, may mga, panay mga veterano eh. Hindi kami natatakot sa mga pagharap ng rebelde. Paano ka matatakot sa ano, sa gobyerno, lalo na kung binoto mo.
Mhm.
So, Walang destabilization. Wala. Ang ano diyan, freely na sinasabi yung puna sa gobyerno. Walang masamang punahin mo ang gobyerno. 'Yon ang tandaan nyo, Pilipinas. Walang masama. Ang masama, pagka kumuha ka ng baril, kumuha ka ng armas, at sapilitan mo na lalabanan yung gobyerno. Yun yung mali. Nasa batas kasi yan na maano ka doon, pagka kayo'y nagsama-sama at kumilos kayo na talagang para kayong mga huramentado, ano na yon, sedition yon. Yung tumultos, kinakailangan yung ano, talagang gagamit ka ng puwersa.
Sedition.
O kaya pag gagamit ka ng armas, rebellion yon. Walang ganon. Ang dito, pinuna mo para matauhan yung gobyerno kasi mali naman talaga. Ang daming issues, ang daming issues. Ang pinaka nakakalimutan pang issue na pinagmulan ng lahat ng to is yung Kongreso. Yung Senate tsaka Kongreso, yung Resolution number 10. Para sa akin, yun ang naging simula ko. No? Galit ako sa pagka yung pera ng bayan, eh, hindi na-explica kung paano ginagastos. At parang lumalabas, eh, kinukupitan tayo. Doon ako galit na galit. Kasi yung buong serbisyo ko, kahit ko konti lang, ano lang naman ako, 16 years, kasama yung kadete na 4 years, 12 years ako sa active military service, 16 years. Hindi ko pa tinuloy, dapat nag 20 years optional ako. Ang ano ko doon, yung mga perang nahawakan ko, eh talagang properly ko kini-clear with resibo. Kaya ako nagagalit, nung nalaman ko na yung Senate Resolution 10 eh, pwede kang magano na walang resibo, certification lang kasi honorable, eh mali yon kasi magbi-breed ang corruption. Sa akin yun yung primary issue, no? Tapos nasundan ng abuse of power. Tapos ng curtailment of freedom of expression. And then nasundan pa ng droga. So patong-patong. Yun yung ano. Back to you.
Okay, thank you, sir. Napakaganda po at